Ano ang itinatago ng magaling kong kapitbahay? Nilagyan po ng mga kulambo ang nasa paligid po ng likod bahay nila. At ang halaman po, <laughs> may halaman po silang inilagay sa ilalim. Kaya magtataka ka, dapat ang halaman ay talagang nagkakaroon po ng naarawan na husto. Pero pagka sinilip ko po yung ilalim po, pati na rin po yung kanilang ano, may sampay po sila, ay dun po sa mismong ilalim din ng iyan po, yung mga naka ano na yan, yung nakatalukbong, dun po nila inilalagay ang kanilang sampay. Samantalang kailangan po ng araw. So, iyan po ang nakakapagtaka. Puro mga nakakapagtaka po ang mga kapitbahay ko rito. Ang balita ko ho ay tiga Mindanao ang nakatira rito. Sa umpisa pa lang ho na pagtira nila rito ay meron na hong ibang kakaibang ginagawa. Yan po. Nawala nga, in fact, nawala nga po yung aking ano rito, lupa. Yan po, nagtatanim ho ako dyan. Pero nawala po ang lupa. So, ang tanong ngayon, saan lang kumuha sila ng lupa? Dahil nagkaroon ng maraming tanim. Yung dati pong nakatira rito ay hindi po nagtatanim. At hindi rin po nagkakaroon ng mga puno-puno na. Kasi nung una po silang tumira riyan, ay nagkaroon po ng mga walang kwentang puno. Tulad po yung nakikita nyo doon, ayan. Ganyan po yung puno na biro mo'y semento, pero nagkaroon po. Yung nakikita nyo pong may halaman na yun na puno, ay yun po yung bahay ni Elizabeth Doquilla o Abet Doquilla. Nakikita nyo na ho kung anong klase ho, kung ano po yung nasa likod. Pag lumaki po yan, ay marami pong, dahil nga po ang planta ng kuryente o yung GN plant ay ibang klase, kaya siguradong sasabo. Kasi yung mga halaman din po namin dito, yung mga dahon, lalo na po yung mangga ko na yan, kung titingnan nyo, yan po, halos sunog na po yung mga ano nila, yung kanilang, yung mga dahon po. Hindi lang ho ganong makita ng husto, pero pagka yung sa tunay na buhay po ay marami na pong patay na mga dahon. Namamatay po yung mga dahon po nila. At nagbabaksakan po, kumbaga nasusunog po. Yung dati ko rin pong puno dito, yan po. Tinanggal ko lamang po dahil dyan po umakyat yung mga magagaling kong kapitbahay na yung mga notorious po. So, Ayan ho, kitang-kita po. Kaya magtataka ka kung bakit, ano ang tinatago sa likod ng bahay nila at nilagyan ng kulambo ho. Yung hindi nga ho ginaganyan nung dati nakatira, hindi po nila nilalagyan ng ganyan kahit kailan. Ngayon, may gumagapang na pong halaman at iyon ay napupunta na po sa loob ng aming CR. So, hinintay ko lang po yung abogado na magpunta sa lugar na to nang maipakita ko po ang kakaibang sitwasyon na nangyayari dito sa aming lugar. So, ulitin ko kay Abet Toquilla or Elizabeth Toquilla, yang nakikita na mong puno na yan, dapat ay tanggalin nyo unless gusto mo talaga lang mambwisit. Nakakapagtaka, magkaroon ka ng isipin mabuti, bakit ang isang magandang babae tulad mo ay gusto ay merong walang kwentang na nakatubo sa likod ng bahay. At kung bakit hindi mo nilalagyan ng semento. O kung may semento man, tulad nitong bahay nito, itong likod bahay na to, ay yan, nung natira sila, nagkaroon din ng ganyang kalaking puno. Pinatay ko na lang ho sa ibang paraan kasi nga, kung okay lang sana kung ganito ang tumutubo, yan, yung makikinabang ka tulad nito, kahit apektado ko itong, ano nga bang tawag sa prutas na to, ay yung mangga na napupunta na rin dito, at yung ano nga ba klaseng puno ito, nakalimutan ko na. So, yan, at least, yan, may pakinabang po yan. Pero yan, yung nakikita na yan, ay walang pakinabang. So, wala sa ayos. Kaya, sa mga kaibigan o barkada ni Abet Toquilla, ay pakituruan nyo nga po o pakisabihan. O yung mga kabildo na maayos sa mga pag-uugali. Yung ano nyo, kamag-anak nyo si Abet Toquilla, tingnan mo, no, nagpapatubo ng puno. Hindi inaayos ang likod at maraming mga dahon na yung ano na, yung walang kwentang ano rin, yung halaman na yung tumutubo ho. Kaya pakisabihan nyo na linis-linisin. Kung hindi niya kayang linisin, ako ang maglilinis. Iyan ho. Sinisigurado ko yan.
Ang susunod po ay ang pagpapaalam ko na linisin through YouTube, na linisin ang likod bahay at tanggalin yung puno na walang kwenta. Ano, Abet Loquilla, nakukuha mo na. At dito, magkapadala rin naman ako ng sulat na galing sa abogado para naman may halaman din sila na gagapang. So siguraduhin lang nila hindi gagapang dito sa likod bahay. Okay? Thank you for watching.